Ito ay kinuhanan uh, at kasalukuyan English time namin. At si J C ay gumagawa ng Filipino script.
Wala makakapag-break.
Wala akong pakialam sa lecture, kahit di na ako mag-break. Masaya ako sa buhay ko. Ngayon, J C, tuloy mo ang paggawa ng script. Napakagawa pa ni J C. Siguro kung babae ako, pinakasalan ko na yan. Joke lang. At ito ang lecture na kinakopya nila ngayon. At ako, wala akong notebook. Kasi, di ko alam kung nasan yung bag ko. Pasok ako, di ko alam yung nasan bag ko, no? Napakagaling ko. At ayun yung mga klase ko sa likod. Michael, kaway sa camera. Very good. Ah, dapat na siguro akong kumopya.
Pero hindi ka pa ba?
Mamaya na, kapag puno na yung memory card ko, four gigs. <laughs> Ayun yung kokopyahin namin. Nasa Manila paper na dilaw. Pero lahat naman ng Manila paper dilaw. Na, nasa green na blackboard. Ano na siya? Ano kulay?
Standard.
O, green pa rin.
No.
Artista ka na, artista ka na. Galing-galing mo. Napaliwanag mo sa akin kung paano pinagkaiba ng blackboard. Kanan, dark green. Yung kaliwa, light green.
Yun ang dark green. Yun ang dark green. Okay. Dahil ang blackboard ay black. Kaya
Pero green, ang lupit. At yan tawag dyan, gray, tapos black.
green.
Di gray board. Kasi may light tsaka dark. Gray board. Galing, di ba? Bago ako natutunan. Okay. Dito nagtatapos ang video ko.